Nagawa ni Pastor Apollo Quiboloy na paunlarin ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanyang leadership. Gusto nyo rin bang umunlad katulad ng mga taga-Kingdom of Jesus Christ? Kung gusto nating umunlad, bigyan natin ng pagkakataon si Pastor na gawin lahat ng ginawa niya sa kanyang nasasakupan. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng 7 million na members worldwide. Bago pumasok si Pastor Apollo Quiboloy sa politika, meron na po siyang SMNI. Ang SMNI, dyan na lang po kayo makakapanood ng balitang totoo na kahit napigilan, sikilin, tanggalan ng prangkisa, hindi luluhod. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago tumakbo sa politika, meron na siyang Jose Maria College. 70% ng mga estudyante sa Jose Maria College, scholars. Kahit na anong simbahan mo, anong paniniwala mo, basta nag-qualify ka, scholar ka. Si Pastor Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng Children's Joy Foundation na pinasara ng gobyerno. Ang Children's Joy Foundation ang nagpakain, nagpaaral sa milyon-milyong kabataan, hindi lang sa Pilipinas, pati sa buong mundo. Akala nyo ba kayo lang nangangailangan ng humanitarian services? Kahit sa Amerika, sa Europe, sa Africa, tumutulong si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga scholars si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga pinapakain si Pastor Apollo Quiboloy. Ano pa? Meron silang Prayer Mountain. Meron silang Glory Mountain. At meron silang Kingdom. Alam niyo ba yung Philippine Arena? Napakalaki niyan. Pero alam niyo ba yung Kingdom? Halos doble niyan. 75,000 seating capacity. Pinakamalaking indoor cathedral sa buong mundo. Ngayon, bakit ko sinasabi ito sa inyo? Kasi nagawa ni Pastor Apollo Quiboloy na paunlarin ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanyang leadership. Gusto nyo rin bang umunlad katulad ng mga taga-Kingdom of Jesus Christ? Kung gusto nating umunlad, bigyan natin ng pagkakataon si Pastor na gawin lahat ng ginawa niya sa kanyang nasasakupan. Ilalabas niya ng kanilang bakuran. Gagawin niya sa buong